Xian Lim, nagsalita ng tungkol sa mga chismis na kumakalat ukol sa kanya. Binasag ng kapuso aktor-direktor na si Xian Lim ang kanyang katahimikan hinggil sa kasalukuyang mga chismis na kumakalat sa kanyang paligid. Ginawa ng aktor ang kanyang opisyal na anunsyo sa social media ngayong araw, ika-11 ng Nobyembre. Ang publiko ay pinaalalahanan ni Xian Lim na huwag bulag na maniwala sa impormasyong makikita nila sa social media, lalo na kung ito ay tila kulang sa sapat na ebidensya. Taliwas sa kanila, nararamdaman ni Xian na ang layunin niya bilang isang artista ay iingat at pagpalain ang mga malalapit sa kanya. Pero unti-unti na raw siyang nasisira dahil sa paninirang puri at maling impormasyon. Panimula ni Xian, "Hi everyone, let me share with you a story. My whole purpose of being in this world is to be a blessing to those around me. May it be in the films that I make, the podcast that I create, the paintings I exhibit, or even as simply as posting content in my social media accounts. It's designed to find that one soul who see themselves in me. A misfit. A misfit in a society who clamors for perfection. A misfit in life, a black sheep if you will." Dito, ipinahayag ni Xian na kasalukuyang may kumakalat na chismis tungkol sa kanya, especially considering na nakipaghiwalay daw siya kay Kim Chiu, ang longtime girlfriend niya. "Plenty of hearsay happening right now, and I would like to ask everyone to be mindful of what you chose to believe in deceiving headlines and other information used to just pretend to know the whole story for personal gain and traction," saad ni Xian. Pinag-iingat rin ng binata ang madlang netizens na maging maingat sa mga bagay na ibinanahagi nito sa social media, at huwag idamay ang kanyang mga mahal sa buhay ukol sa mga issue. Ani Xian, "I ask to be mindful of what you share. Leave my family and friends out of this insignificant issue, compared to what is happening in the world, our country, or even deep within ourselves. I am in the entertainment industry, but I am not here to entertain. I am here to express, I am here to breathe life to the characters I play. I am here to tell you a story in whatever shape or form it may be." Idinagdag niya na patuloy niyang gagamitin ang kanyang boses para isulong ang kanyang layunin sa buhay at hindi niya kailangang bigyang katwiran ang nangyayari sa iba. Lahad pa ni Xian, "I am not here to explain and satisfy one's curiosity. I am not here to ask for sympathy and spread hate. That is not who I am. Mahal ko ang mga tao sa paligid ko. Mahal ko ang pagkakataon na naibigay sa akin ng tadhana, and I will continue to use my voice to share my purpose. I will continue to find it, search for it and be the best version of me that I can become and hopefully leave a mark in this lifetime." Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel. Salamat sa panonood.